Guys, today's video I'm going to teach you how to cut this string beans so it doesn't destroy the flower. It's just like this, yeah. <laughs> uh, oh, di ba? Para fresh siya lagi. Kasi pag dito kinat mo, bukas hindi na siya fresh, hindi na siya matamis. Oh, di ba? So something like that, ganyan lang. You turn it like this. Yeah. Kailangan pagtiyagaan mo siya. O, di ba? Mm, ganun. Para buo, hindi siya maputol. O, like that. O, di ba? Okay. O, this. Ang galing-galing ko, di ba? <laughs> Mm. Salamat, sitaw. Mayroon na kaming pang-ulam, libreng pang-ulam. Hindi na ako bibili. O, di ba? Sarap pag may sarili kang tanim. Ang malunggay ko malaki na, oh. <laughs> Yan, yung, yung kalabasa ko ni binigay ni Maria, Marco. Ayan, Ben, laki-laki na ng kalabasa ko. Sana makaha, makaha, makaabot siya na mamunga bago mag-winter. <laughs> Kasi sayang naman. Sayang naman magwi-winter na hindi makabunga, o, di ba? Ayan, ang sarap mamitas. Yan. <laughs> Sarap mamitas pag may sarili kang pananim. O, di ba? No need to buy. Yan, magtanim ka ng sarili mo para meron kang libreng ulam. Hindi kailangan laging bumibili na kailangan nating magtipid. Yan. Kung kaya din lang natin magtanim ng gulay, why not? Para yung pambili, yung pambili natin ng gulay, ibili na lang natin ng karne, di ba? Oh, yan ang tip ko sa inyo, ha. Magtanim kayo ng gulay na marami. Tapos, pwede nyo pang ibenta. Pag nabenta nyo, hindi pwede kayo mag-ulam ng karne araw-araw. <laughs> Ganun lang yun. O, di ba? Mm. Sarap ng feeling yung meron nga sariling tanim eh, di ba? O, yan. Oh, cute, cute. Yan, ganyan, ganyan. Ganyan ginagawa ko para hindi siya masira. Kaya, pag kahit ilang araw siya, hindi siya masisira. O, yan, ang haba naman yan. Ano ito? Anong kulay ka ba? Bakit mahaba ka? Ay, ibang lahi. <laughs> Ibang lahi ka ba? Hindi naman, I think so. Oo nga, ibang lahi nga ito. Alam niyo ba ito, guys? Ito ay kinakain ng baboy sa atin. Pero dito, ginagawa nilang salad. Kinakain nila. Nagawang salad. Yan. Uy, <laughs> nakakatuwa.